Ito ay isang panalangin para magpuri at magpasalamat sa Diyos kahit sa gitna ng pagsubok. Hihilingin natin sa Panginoon ang pusong mapagpasalamat at mata na nakatuon sa Kanya, anuman ang sitwasyon. Halika, kapatid, at manalangin tayo. Panginoon, narito ako sa iyong presensya. Dala ang puso kong handang magpuri. Dala ang mga luha at galak. Dala ang mga sugat at pagpapala. At dala ang pananampalatayang nais pang lumalim. O Diyos, alam mo ang lahat ng pinagdaanan ko. Alam mo ang bawat laban na hinarap ko. Alam mo rin ang mga oras na ako ay napagod at halos sumuko. Ngunit nandito pa rin ako. Hindi dahil sa aking lakas, kundi dahil sa iyo. Sabi sa Unang Tesalonica Kabanata 5, Talata 18. Magpasalamat kayo sa lahat ng bagay, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo kay Kristo Jesus. Panginoon, naway maging ugali ng puso ko ang pasasalamat, hindi lamang kapag maganda ang kalagayan, kundi lalo na sa oras ng pagsubok. Tulungan mo akong makita ang iyong kamay kahit sa gitna ng bagyo. Banal na Espiritu, puspusin mo ako ng pananaw na ayon sa langit. Tulungan mo akong makita ang kabutihan sa bawat pangyayari. Palakasin mo ako na magpuri kahit may sakit, magpasalamat kahit may kabiguan, at magtiwala kahit walang malinaw na sagot. Sabi sa Awit Kabanata 34, Talata 1, Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ang papuri sa Kanya ay laging nasa aking bibig. Panginoon, nais kong ito ang maging awit ng aking puso. Papuri na walang patid, pasasalamat na walang hanggan. O Diyos, salamat sa mga araw ng kasayahan at salamat din sa mga gabi ng luha, sapagkat pareho silang nagturo sa akin kung gaano ka kabuti. Salamat sa iyong presensya na hindi nagbabago kahit magbago ang sitwasyon. Sabi sa Nehemias Kabanata 8, Talata 10, Ang kagalakan ng Panginoon ang inyong kalakasan. Panginoon, naway ang iyong kagalakan ang maging lakas ko araw-araw. Na kahit maraming tanong at walang kasiguraduhan, may kagalakan pa rin ako sapagkat kasama kita. Habang patuloy ang aking paglalakbay, paalalahanan mo ako na ang pasasalamat ay susi sa kapayapaan.
na kapag pinili kong magpasalamat, bumubukas ang puso ko para makita ang kabutihan mo. At kapag pinili kong magpuri, nawawala ang bigat sa aking kaluluwa. Salamat dahil sa iyo, may dahilan akong ngumiti sa gitna ng pagsubok. Salamat dahil sa iyo, may pag-asa akong hindi namamatay. Salamat dahil sa iyo, ang bawat araw ay may saysay at layunin. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung ito din ay iyong panalangin, i-type mo lang Amen sa comment. Tandaan natin ang Diyos ay buhay at tayo ay kanyang mga anak din. Kaya sabay-sabay sana tayong manalangin at lumapit sa Kanya.